Kasama ko si Buboy ngayon. Hahanapin namin yung room two hundred three. Room two hundred three kasi doon kami. Sobrang na nasa first floor, second floor, ngayon nasa third floor kami. Ay, Ken! Sino? <laughs> Kasi magbubuto ang mama ni Chinchin. Parehas mo naman lang kami naka-green do. Yeah. Tingnan mo guys. Ayun. Oh, siguro mas maraming tao kanina. Kung ngayon kahit mainit pa, napakaraming tao. Ayan, yan, yan. Ayan yung mga tao ngayon dito. Oh.
Hi there.
Oh. Ah, yan, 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 yan. So nakita ko na. Halika, Ken. Three. Mali! <laughs> Namin yung two hundred three. <laughs> Hindi pala three hundred two. Halika, halika. Mali, mali tayo na. Puntahan namin. Kasama siya. Dahan-dahan. Alat ko. Dahan-dahan na naka-careful. Ito po kadami yung tao. Oh, so hahanapin ko yung room two hundred three. Oh, yun pala si Melvin, ah. Oh, halika, halika. Doon pala kami sa isa. Hahanapin namin yung room two hundred three. Sama-sama ka pa kasi ka sa akin, eh.
Ah,
Ito kami kadami sa pila. Sumama pa kasi si Buboy. Ayun si Buboy, oh. Ayan, mag-aantay ka dito ng matagal, anak. Ay, mabilis lang pala, anak. Oh, may mga tumayo na po. Mabilis lang naman pala. Ito po. Sama-sama ang bibi ko. Sama-sama ang bibi ko. Hmm, sabi sa'yo, so doon kakait dito eh. Uh, hello. Uh, hi. Ayan, pauwi na kami.
Nila more.
Oh, tapos na. Pauli na po kami. Tapos na pagbuto si mama ni Chinchin. Ano Chinchin? Sino ma si Say magana Chin?
Gigi.
O si Rizal.
Ma, ita.
<laughs> Ayan, yan. Oh, dakol si Gidon.
Ma, gusto, ma, gusto din.
Arin. At yan, duman kita mabakal oh. Duman kita mabakal. <laughs> Kasi hindi kaya ano. Ay, binutuhan ko an. Binutuhan ko yan. <laughs>
Mama.